Bali yan mga kamason, ang gamit po pala nating kuryente, nasa ano po to, yung number 4, number 14 na wire. Ayan, bali number 14 po lahat yan. Ayan po mga kamason, good morning. Welcome back po muli sa ating channel. Ayan, bali, di ba po tayo makakapasok kila ano, mapang tayo. Bali, dito po muna tayo sa bahay. Ayan, bali, magkaano po tayo ngayon, mag-content po tayo ng para sa electrical. Ayan mga kamason, samahan niyo po muna ako. Let's go! Bali yan mga kamason, may ano na po tayo dito. May line 1, line 2 na tayo na pinasok na natin sa Johnson box. Bali, hindi ko na po to pinutol para maintindihan na lang po yung mga kamukha natin rookie. Ayan, bali itong line 1 na to mga kamason, bali tinap na po natin dito mismo. Kasi ganun din po yung ano niya, na mag-i-splice ka rin dito. Kaya hindi ko na lang po pinutol dahil para ano na lang, mas maintindihan ng ano. Bali line 1, line 2. Tapos yung isang line 1 papunta sa mismong ano niya mga kamason, sa mismong bokilya niya na kailangan doon siya naka ano. Ayan. Bali inano ko na rin po yan. Tapos ayan, lagay na lang po natin to. Tapos to, bali hindi ko na rin to pinutol to. Ito. Itong isang ano po, isang kuryente na number 14. Bali color coding po tayo ngayon. Bali yung isa, ayan, lalagay po natin dito. Ayan. Ayan mga kamason, bali hindi din natin pinutol tong ano, para mas maintindihan ng ibang rookie na about sa ano, pag-electrical. Ayan. Bali yung iba kasi mga kamason, ini-splice pa dito. Ayan. Bali tayo, tinap na lang po natin para ano lang, content lang po naman po kasi to. Tapos itong isang kulay red na to mga kamason, meron tayong isang switch na ano. Tapos lalagay lang natin doon. Susuot lang natin. Tapos ito, yung isa, lalagay din natin dito. Kailangan mga kamason, hindi sila magkatuwid. Kailangan ano, ayan o. Dapat ano sila, yung hindi magkatuwid dito. Bali, ayan po yung isa. Ito yung isa. Tapos ito yung isa. Magkalisang sila mga kamason. Ayan.
Ayan, mga kamason, bali naiyan na po natin. Ayan. Kung makikita nyo po yan. Ayan, mga kamason, kung naintindihan nyo po yan, yan. Ayan. May kulang. Kulang sa pagka ano, balat. Bali, kailangan maisuot natin ng mabuti dito para ano. Ayan, mga kamason, bali nai-assemble na po natin to. Ayan. Bali hindi na natin pinutol tong mga wire na to, mga kamason, para mas maintindihan ng ano. Minsan kasi yung ano, mga kamason, pinuputulan natin dito yan. Ayan. Tapos ito. Ayan. Single switch lang ang inaan natin, mga kamason. Ayan. Bali yan lang po yung ano natin na available natin mga gamit. Ayan, bali lalagyan na po natin ng ano, ng kuryente dito. Yung pinaka main line natin. Bali yan, mga kamason, ang gamit po pala natin kuryente nasa ano po to, yung number 4, number 14 na wire. Ayan, bali number 14 po lahat yan. Ayan. Tapos yung kulay red natin, number 14 din. Ayan. Tapos yung ano, pwede rin pong 15 amperes or 20 amperes tong ilaw natin. Ayan. Bali ang linalagay po natin sa mismong pinakabahay, mga kamason, sa mga ilaw. Ayan, nalagay natin ng ano, 15 amperes. Pero ito lang po yung ano natin, available natin dito. Ayan. Bali ano lang po yan, mga rita-ritasong ano, mga gamit. Ayan, mga kamason, bali na-set up na po natin. Bali open na lang po natin to, itong breaker. Bali yan, mga kamason, pag nag-install po kayo ng ano, kailangan lagi nakapatay yung breaker para safety. Ayan, bali open na po natin. Tapos itong switch, pindutin na natin para may ilaw. Ayan. Ano. Ayan, mga kamason, bali hindi na tayo nag-splice pa. Bali line 1, line 2. Tapos yung isang line 2 nakakonect sa mismong pinaka-bukilya or ano, receptacle.
Tapos, yung isang line 1, nakakonect sa mismong switch. Tapos, yung pinaka isang color red na kuryente natin, ayan, nasa switch, tapos sa bokilya. Ayan. Napaka simple lang po, mga kamason, itong ano natin ngayon. Ayan, bali, patay, buhay, patay, buhay. Ayan. Ayan, mga kamason, sana nakatulong po itong ano natin, itong video natin para maano po yung ano natin. Ayan, bali, napakasimple lang po, mga kamason, itong pag-electrical. Ayan, bali, ito po muna yung ano natin. Hindi pa tayo pwedeng makapagbuhat ng mabibigat. Bali, masama pa yung ano natin, pakiramdam. Ayan, bali, sana nakatulong po itong ano natin, itong video natin. Ayan, sana pakisuporta naman po yung ano, yung Rafael Works. Ayan. Ayan, mga kamason. Bali, hanggang dito na lang po itong vlog for today natin. Kita-kita po tayo sa next video ko, mga kamason. Maraming po salamat. Ano.